So what's up, guys? Today is November 3, 2025. So expected nga mo landfall ang bagyong Tino sa diri sa moagi sa diri sa may Eastern Visayas, and as of now, sa ubang area nag-raise na signal number 2. So ganinang buntag, nagparamdam na siya, no? Kusog kayong uwan ganina. Nya inoon wala pa'y hangin, kusog lang ang uwan. And dito kami sa lungsod ganina, mga ka-vlogs. So mga tao, again, panic buying gihapon sila. Naa gihapon yung mga ubang tao ba nga nag-evacuate na, so wala na sila ming evacuate kasagaran, wala na sila ming balik sa gym. Ang uban ngadto na sila ming evacuate sa mga private houses. So kaya naman ko nakaistorya ganina, so wala na sila ming balik sa gym, dito lang sila sa mga private nga balay na K-Town. And nato ang preparation since gabi pa mi nag-prepare ni Inday, no? So amo nang ipang charge daan ang mga, so amo nang ipang charge sa mo ang mga gadget, and ato pa nang gi-charge daan nato ang handycam just in case nga natay pang document regarding sa situation sa bagyo. And naka-ready na sad ni mo ang mga waterproof bag kini. So muna mo ang preparation, yung mga power bank nakakuha na ni siya, naka-charge na ni. So kining mga charger, mga ka-vlogs, napagawas na ko sa ka-charger kini, ako ning i so diri sa dry bag nato. So mga gears nato, nakasud na sa bag. Ang ako na lang wa pa mahipos is katong ako ang computer. Ako lang sa pustong plastic, mga ka-vlogs. So naka-box na ang ubang mga gamit. And mga bata, ready na po ng mga bata na po sila ilahang dry bag kini. So muna siya kang langging. So nagsudi siya, nasa pan ria, nasa iyahang Sinina sa sud.
Sinina. O pajama, flashlight, mini fan, cellphone.
Oh, na yung cellphone diha ay mini fan.
Wa pa yung water bottle.
No, wala pa kay iyang mga ilang tubigan amo pa nang sudlan. So same sa kang langgoy. Mao pa ni siya isod sa kang langgoy, mga ka-vlogs. And Ang tubig, mga ka-vlogs, na since walay delivery karon, nag ako sa gihold ang 4 ka galon kay in kaso nga dili sila maka-deliver for few days, at least naa tay mainom, at least dili ta mauhawan, mga ka-vlogs, kay in order mi gahapon, wala may naka-deliver kay holiday, and samot na karon nga karon ang expected nga mo landfall sa Eastern Visayas o sa Visayas area ang Bagyong Tino. So mga nangandam lagi mi ni Inday. So ang walkie-talkie, so na full na ang usa kaning andam just in case nga
Power on. 11.
Just in case nga mo evacuate ang bata nga to sa ilang lola dito sa may Igbaw. So at least naa gyapon may contact sila ha, na may communication. Kini nga tong extra battery sa GoPro, mga importante battery sa DSLR kay just in case nga walay kuryente tapos naa tay booking, at least naa gyapon tay magamit na battery. And lastly, ang bugas namo, so nagpalit mig mga pila ka kilo, 7 kilos among gipalit, enough nga ikonsumo namo na siya sa 3 days. 3 days na mo konsumo, dala na sa amo ang mga kanang alaga namo, iring o iro. So apil na siya sa budget. And nagkapit mig pan ganina kay mamainit ni pa namong gamiton ron. Siguro ang ato ang isuwa, magkuan lang ta, mag-ihaw lang tag manok. Dapat matay mga manok diya. So mo ta mong preparation, mga ka-vlog, since last night. Ang ubang gamit na intact na ang ubang gamit, gamay na lang ni diri ang wala pa namo ma-prepare. And ang palibot, mga ka-vlogs, ato pa tong butangan og kana na ang mga trapal kay para dili ta maasalibuhan. So I guess murag mao lang sa tungaw kong i-update karon. So update lang ko sa inyo, mga ka-vlogs, later. God will protect us for sure. So what's up, mga ka-vlogs? So for today's update or tonight's update, so as of 7 PM, ang naka-prepare nami, nakabutan na mig trapal sa mo ang banggira kat So what's up, guys? Time check is 9:45 PM and nahuman na mig panihapon, guys. Human na mi og kanana ang putos sa among mga gamit, no? Mga importanteng gamit lang. Sa mato dito sa uluhan inday oh. Na dito among mga charger, cellphones, battery sa kamera. Si Inday oh. Relax na si Inday dia kay ganina nagtaod mi sa trapal dito sa likod niya, nakapalit pud mi og PC. Mo to nga akong giligunan, akong gihigtan ang atop sa CR ug sa katong amo ang may banggira kay just in case nga mokusog ang hangin, at least dili sa mawaksi ba nya. Sa pamay among gi-prepare ganina mga buhion among gipakaon daan, among gipapanihapon daan, mga ka-vlogs. So ang mga nilabahan gani na nalagani sa igbaw oh. Una nagipaypay daan diha kay para dili isa mabasa kay sayang gilabahan ra ba ng Inday. Tapos diri mo sa libo man siya last time, amo na lang gibutangan diri og trapal, among gibutang og trapal nga nakataod na sad mig kurtina sa mga bintana, tas kwarto mga bata, ang mga bata diri oh.
Yes. Time check, guys, 9:30. Oh, alas 9:39 PM. Time check, parang cold.
<laughs> So muna yung mga ka-vlog sa ngamong banggira, mga ka-vlogs oh. Amo na nang bukutan diha ag kanana ang trapal. So naniid lamis panahon kung kauban si Langging, niid lamis panahon, mga ka-vlogs, kay 2 hours from now mokusog na ni ang hangin, expected 3 hours.
Samad ka ng linya nga puti.
Oo, nasamad siya kay nagsige nagkuan man sa cutter ganina, nagkap man sa cutter na.
Na, it.
Oh, nasamad. Okay, wa man.
Hindi ko nagunit. Ana.
Kay wa man sa nananghid, wa man sa nagpababaw nga maggamit siya sa cutter.
Di gyud manghilabot.
Oh. So ganina, ang among gibuhat ganina pagabuntag, nag-andam lang mi daan, amo lang gi nagkana na ang among gi pamutos, among gipamutos daan ng mga gamit. Kanya so gani, mga ka-vlogs oh. Muna ni sa mga Bag sa mga bata. So sa katong akong gipakita ganina, gi-update ganina, manay ilang giandam, tapos mao sad ni ang sa kang misis nga bag and nagdagkot mi og kandol para kang Papa Ninyo. Nagrosaryo sad ganina, mga ka-vlogs, nga unta panalipdan gini Papa Ninyo ang amo ang payag ang tibuok tao diri sa Tabango eh bawa mo ko milagroso man kini amo ang Papa Ninyo. So kabaw ko nga protektahan mi niya. Sayo sad kami kay ganina nang ngaon, mga ka-vlogs, sayo mi nag-dinner kay para iwas ba sa just in case nga mag shutdown ang electricity. So at least nakahuman nami og panihapon. So ganina around 7 PM and 4 PM, so mingbundak ang uwan, medyo dugay-dugay ang 7 PM, mga ka-vlogs, and karon nga mingaw. So nalay mga gamay mga hangin-hangin lang. So mula na siya nitabo diri sa palibot, mga ka-vlogs, and hoping nga dili lang gid siya mo kusog, no. Mulis lang iyang route ba, dili gid siya mo kung kumaga mubos-ubos pa lang gid nga dili gid maabot diri sa amo ang duol. So hoping and praying gyapon, mga ka-vlogs. So sa mga taga Visayas ug sa mga taga Samar, hope nga okay lang tatanan, no. So dasig lang. Update lang, mga ka-vlogs, no. So bago pa lang gani ko naghisgot na kalma pa ang panahon, pero karon lang gyud na kuan na nang buto ang mga transformers ito sa mga poste. So brown out na ta karon, mga ka-vlogs, and mao na siya sign nga magkuan na ta, ato na gining pusto ng mga kanang kuan, mga gamit nga wala pa naputos. Ato ning napuson ako ang kining ako ang kuan, mga ka-vlogs, kining computer nako mo siyang puston kay ano to? Kinsa man? Okay ra? So aron ako ibutang ako ang computer, mga ka-vlogs, diri sa tong drawer para safety kay mataguros na. Maguros na ang hangin.
So mao to, mga ka-vlogs. So 30 minutes gikan wala na kuryente. And ang mga gamit nako diri is ako anang na butang ato sa akoang drawer. So nakaputos na tanan. And gamay na lang kay nabilin sa kwarto, mga ka-vlogs. Nga ato lang gamit karon sa ato ang studio light. Atong gamiton nga light sa atoang studio sa atong shoot. So mo lagi gamit na mo na since naa man ko'y tulo ka buok ingon ana. So naa pa ko'y backup nga duha. So dili na nato dunganon og pasiga. And update sa gawas. Sa gawas, since ang ato ang kuan diri, mga ka-vlogs. Ato ang area diri is napa libutan man tag mga mangrove. So wala kayo'y hangin kay ang hangin dili rin na mas igbaw. So mga ka-vlogs, kung makita niyo, mga ka-vlogs, sa gaag kusog. Nagri dagat ya. So naay dagat, mga ka-vlogs, pero dili kay sa dako. Naa siya tide gamay. And nanay movement ang mga dahon since ang hangin is nara sa igbaw, mga ka-vlogs. So muna siya update diri sa likod. So mao tong trapal nga ato ang gitaod ganina kana sa atong back door. And para atong matangkal sa atong manok. Ako na sa nang gihigtan para safety sa hangin. Pero pasalamat sa ko baga-baga man ang mangrove, mga ka-vlogs. Dili kay kapenetrate ang hangin kaluoy sa Ginoo. So guys, it's 4 o'clock in the morning. May sitwasyon diri, mga ka-vlogs. Kasi mga kang hangin. Kasi na mga hangin, mga ka-vlogs, oh. Kita niya ang movement sa mga kahoy, oh. Kung hapak sa hangin, mga ka-vlogs.
So pa wala-wala sa niya, may times nga mo kunat siya og kanang kuan. Hunat siya og huros siya ba. Good morning, Lord. Good morning, Lord. Thank you so much. So, time check 9:30. 9:30, November 4. So, yun ang nakalinaw ang palibot. Rumbling pa lang ang mga waves. Andara ako mga kiddos. Yes. Oh, wala.
What?
Wa.
Shout out pagkagabi eh, kay tugnaw kaayo.
<laughs>
Mura kag lang, imbis alas 9 pa lang gani.
Wara mi nang evacuate mga vlogs diri aran mi tanan.
Kaya ampo man ni.
Oh, nagampo ra man mi. Wa man kitay laing kapalabanan. Ampo ra kita sa Ginoo.
Kaumapan?
Nya, salig ra ta sa ato ang payag.
Way kapalitan, guys.
Pero buyag ang mga payag mga ka-vlogs oh. Tapos dako kay migsalig sa amo ang mga kahoy na sa mga palibot. Dana dara eh.
Mangrove.
Oh, mga mangrove. Mura na nagprotekta sa amoa basta maghangin-hangin. Yung mga mangrove na sa mga palibot. Kuna. So pura buyag. Kuan na kay mo ang to gabi eh. Malinawan kay mo ang to gabi mga ka-vlogs.
Okay na basta na minipan.
Nakamata ko pag 4:30. 4:30 mga ka-vlogs kay kana na ang ipuka kong inday kay ang amo ang trapal sa putahan gihipos kay kusog kay hangin. Dira akong pinsiya. Dara mo na mga mangrove mga ka-vlogs oh, nasa mo ang palibot kina. So salamat kay Ginoo nga wala lagi tayo problema sa bagyo gabi eh. Ang uban kapanik na yung taon ng uban.
Na among sa mga warnings ba nga storm surge, ang uban pambiyaan ng ilang mga balay, ngadto na nang bakwit na naapay ha, signal number 4. Do di mo na malikan ng balaka ta, pero mag-update lang kita kanunay sa mga official page ba sa Pag-asa, sa DOST, na mga legit na page na pwede nato updatean.
Na ay daghan warning, guys. Ngisi-ngisi lang ta.